Dito dahil napakalinis, maaliwalas yung uh, pwesto dito sa Pasay City dahil pinaganda nga ito ni Diwata. So masaya yung mga tao rito sa uh, Pasay kasi bagong bihis nga ito, wala na mga basura dito sa kanyang pwesto. Kaya nga mini cover, na, napakalinis tingnan, kaya mismo ako talagang uh, naki-isyusyus ako, nakisilip ako kung ano ba talagang ganap. Lagi na lang kasi si Diwata ang pinag-uusapan. Ano ba talaga ang tunay na dahilan bakit nga ba binabalik-balikan si Diwata dito sa Paresan? So ngayon guys, sisilipin natin, talagang aalamin natin.
Pupunta ba si Diwata ngayon?
So mamaya ang pagbisita dito ni Diwata na sa kabilang pwesto rito si Diwata sa Paresan sa Quezon City, pero mamaya raw ito babalik sa kanyang Paresan.
Mm. Oo, tama.
So guys, don't forget, magbabalik kami, ano, dyan lang muna kayo guys.
Ay, imbitahan siya, anong update na anong aabangan ng mga tao kay Diwata at sa parisan niya?
Ay, naku, ang daming bago, ang daming ganun pa rin, ang daming uh, mga pagkain na masasarap, talagang tataba ka lang tataba. So, kailangan hinay-hinay kasi sa daming pagkain.
<chuckles>
Sa daming, uh, minsan yung iba kasi binabalot na lang, minsan yung iba talagang hindi nauubos eh, sa sobrang dami.
Huwag magkakalat, huwag magtitira. Ubos.
Kahit ako binibigay ko yung pagkain ko, minsan hindi ko maubos.
Hmm.
Ang in-order ko yung barbecue kasi masarap. Parang, oo.
Umorder ka pa rin? Dapat libre ka na.
Hindi ko, talagang kumakain talaga ako, may bayad. Kasi walang kaibigan, walang kapatiran.
Suportahan natin yung kaibigan natin, hindi natin parating yung, yung magbi-business yung mga
Oo, so sa, shout out, shout out ako sa inyo dyan, sa mga kumakain sa Pares, sa Diwata Pares. So mag-enjoy lang kayo. Don't forget guys, kain lang kayo dyan.
eh, follow mo siya sa kuan mo, Facebook page mo.
Bye. Ay nako, isuportahan niyo ako sa F B ko, oo.
Kung saan kanila makikita.
Shout out, shout out ako sa mga nagko-comment dyan. Huwag kayo magtaas ng kilay. Alam niyo na. Andito yung driver ni Diwata. Lala, lumabas, nakita ko. Andyan yung driver ni Diwata, nandyan. Baka, ayan, hinahanap.
Boyfriend niya ba yun?
Ma maaari, kasi ayaw aminin. Kasi minsan pinipisil ko, tinitiris ko. Uh, minsan, uh, alamin natin kung tunay talaga o kasi ayaw pa sabihin.
Ay na
Siyempre, no comment.
Driver yung driver.
Siyempre as a ano 'di ba na, na nade-detect niyo 'yan kung paminta ba, durog ba?
O minsan paminta, minsan hindi. Kasi minsan ako balat sibuyas ako eh.
<clears throat>
Minsan ayoko nang mag-comment kasi pag pinipiga ako, balat sibuyas.
So, hanggang ngayon mis mysterious pa rin kung sino talaga ang boyfriend ni Diwata, ang jowa.
Oo. Malamang kasi minsan pag pinipisil ko, nag naamoy ko talaga na paminta talaga.
Mm. Paminta, oo.
Naamoy ko talaga minsan paminta dahil ayaw aminin. Kasi eh, ako mismo, siyempre ini-interview ko ang isang uh, paminta, laban sa paminta.
Oo.
So guys, alam nyo na kung bakit Nandito muli at sumilip muli si Tito Boy sa Diwata Pares Overload.
Mm.
Dahil sa napakalinis, maliwalas. Kaya kain lang kayo, happy lang kayo, mga nagko-cover kayo sa Diwata Pares Overload.
Eh, sa mga basher, mga basher ni Madam Diwata.
Ah, ayan dyan, nag-comment na lang sila.
Ano mensahe mo?
Comment muna sila.
Hi, friend! Ito, ba, ano ko, best friend.
Ayan. Si Impacta wala, hinanap.
Oh, ano yon? Yun. So yun, ano yun? Durog, paminta.
Paminta yan. Paminta. Hinahanap ko ma si Diwata. So guys, Diwa, hinahanap ko si, oo, si,
Paminta daw guys. <laughs> Ano, kumain ka na ba?
Pero 'di ba okey lang naman kahit same kahit parehas bakla sa bakla, parehas lang naman nagliligawan, 'di ba?
parehas lang kasi na malalaman din eh.
Wala namang masama dun.
Ayan oh, kapatid ko. Malalaman yan kung, ah, pero ngayon laylo muna ako sa mga pagkain ni Diwata
Ah, Tito Boy, kumain ka na?
Oo.
kasi napakasarap eh.
Puro taba 'no?
Kasi baka,
<chuckles>
Ay, blood.
baka makatulad tayo.
May blood si Tito Boy.
Kasi sabi nga nila, kasi pag sinabi gan,
<laughs>
Mm.
ibig sabihin, gumano na nga si Ma'am Corina.
Mm.
Psh, ibig sabihin, hinahina sa pagkain.
Oo, mamamatay mm.
Eh, alam niyo na kung bakit sumilip muli si Tito Boy dito sa Diwata Pares Overload.
Oo, oo. Mm. Mm.
Ang daming ganap, ang daming eksena, ang daming haka-haka dito.
Ayan.
Daming aabangan nila.
Yes, correct. Tama ka dyan.
Mm.
Kaya enjoy lang kayo sa inyong uh, palamuti, sa inyong hapagkainan dito sa Diwata Pares Overload. Kaya mamaya maghanap ako ng ma- may interview natin yung ating mga kababayan kung ano na ba ang ganap dito sa Diwata
Mm. Hmm.
Mga tayo tayo ng foreigner mamaya.
Pares Overload.
Ay, magba-vlog ka na rin 'di ba ano, magba-vlog ka na rin?
Sure. Minsan, pag gusto ko, minsan ako nagpapa-interview.
Hmm. Hmm.